Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution. And welcome again, okay? Welcome again sa Paano Nga Ba Training Series na ginagawa ko. And sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba gumawa ng engaging na post, okay? Isipin mo ito ng saglit, okay? Paano kung lagi kang nagpo-post sa Facebook mo at laging may nagko-comment sa mga post mo na gustong yung offer mo, okay? At yung mga tao na yon ay galing sa high qualified prospect na possible, okay? Possible na bibili ng product or services mo, okay? And yung mga tao na yon, okay, hindi ka na mahirapan mag-explain, okay? Diba napakadali pag mga ganong mga tao, napakadali magbenta, and napakadali kang magbenta at sila na mismo yung lalapit sa'yo. Okay, di ba napaka-astig, napaka mas madali para sa'yo. Okay, kung excited ka na, okay, kung excited ka nang malaman, okay, kung paano nga ba gumawa ng mga ganitong post, engaging na post, okay, maaari kang kumuha ng ballpen at papel para isulat yung mga matututunan mo sa video na to. Okay? So, bago ako magsimula, okay, sabihin sa'yo yung paano mo magagawa to, gusto ko munang ipakita yung mga real example, okay, na ginawa ko. Eh, actually, yung ginawa ko to, okay, may formula akong ginamit. And yung formula na to, okay, ginamit ko agad-agad, okay? Ginamit ko siya for 3 to 4 days. And yung mga resulta, okay, ay pareha-parehas. Okay, may mga taong nagko-comment, may mga taong nag-likes, at nagsasabing gusto nila yung offer ko. Okay? So, gusto kong sabihin sa iyo, okay, na bago tayo mag-continue, okay, napaka-importante na napanood mo at napag-aralan mo muna yung mga training series from sa una, okay, ng paano nga ba. Dahil Okay? May mga factors na kailangan kang i-consider. Okay? Tulad ng factors, no? Sa Panu Ngaba training series number 1, yung factors kung bakit, paano mapapansin yung post mo. Okay? At yung mga formula din na ginagamit ko. Okay, so bago ka, kung hindi mo pa napapanood yung mga training series 1, 2, and 3, okay, I suggest na panoorin mo muna yon bago tayo mag-continue. Okay, pero kung napanood mo na, okay, let's continue. Okay, so ito yung real example. Okay, ito yung real example na ginawa ko. Okay, kung makikita mo dyan left and right, okay, laging may comment dyan. Okay, may how, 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 give me access me, give me access me. Okay, lahat yan nagsasabi na gusto nila yung offer ko. And lahat yan galing sa high qualified prospect. Okay, di ba ang galing? Hindi ka na mamimilit kay prospect. Okay, pangatlo. Okay, another example, okay, andito naman, ito yung isa yung sa pinakamatindi. I have 39 more comments. Okay, 39 plus comments na ito yung pinakauna kong ginamit yung formula. Okay, nasa left side, makikita mo dyan, give me more comments, give me more info, more info, please, please. And sa right side naman, I'm in, I'm in. Okay, napaka-powerful ng formula na to. Okay, I'm very excited na ituro ito sa iyo. Okay, so, ayan. Okay, ano nga ba yung formula na ginagamit ko para magkaroon ng engaging na post? Okay, napaka-simple pero powerful na post, na formula. Okay, and I believe na pag napag-aralan mo na mabuti, okay, nagamit mo sa iyong business, okay, I believe na marami din yung magko-comment, okay, mag-engaging yung post mo. Okay, so ito na. Okay, ito na yung formula na ginagamit ko. Okay, how to create that kind of post. Okay, unang-unang gagawin mo, question or story. Okay, question or story. Okay, una tayo sa question. Okay, Yung question na to, okay, kailangan magtanong ka sa main problem nila. Okay? Halimbawa, kung yung product mo is pampapayat, tapos sabihin mo, hirap ka na bang pumayat? Okay? Or gusto mo na bang pumayat ng mas madali? Parang gano'n. Okay? Kung opportunity buyers naman yung possible yung question, opportunity buyers yung hinahanap mo, or opportunity yung offer mo, possible na question na gusto mo, pwedeng gawin mo is, gusto mo na bang magbago yung buhay mo? Okay? Gusto na ba mo bang magkaroon ng mas madaling opportunity or mas gusto mo bang kumita na nasa bahay mo? Okay? So, parang ganun. Okay? Another story. Okay? Yung story, possible yung gawin mo dito is story na inspiring. Okay? Story na possible sa'yo kung paano mo nakuha yung resulta. Okay? Paano mo nakuha yung resulta ng gamit yung product or services na in-offer mo. Okay? Possible yung story mo or story ng iba. Halimbawa, kung papapayat is ibigay mo yung isang story ng isang bumibili ng product mo kung paano niya nakuha, paano siya nahihirapan pumayat, binili yung product mo, dun siya nagkaroon ng resulta. Parang gano'n. Okay? And plus, CTA. Okay? Mostly sa'yo, mostly lang makakarinig nito CTA ay alam na. Kung sa hindi pa alam, okay, it's call to action. Okay? Pero, kakaiba yung call to action na gagawin natin. Okay? Kasi dahil sa algorithm ng Facebook, okay, napaka-importante na may man nag-engage sa post or nagla-like. Okay, para itaas niya yung post mo or laging ipakita niya sa mga friends mo. Okay, so gagawin natin dyan, steps CTA, okay, or procedure CTA. Pwede ka maglagay ng step 1, step 2, step 3, or ilagay mo lang kung ano yung gagawin niya susunod. Okay, magbibigay ako ng isang real example para sa iyo kung paano gagawin yung CTA. Okay, so ganyan lang kadali, okay? Question or story plus CTA equals engaging na post. Ganun kadali yung ginagawa ko. Pwedeng paghaluin yung question story, or pwedeng question lang or story lang. Okay? So, bibigay ko sa iyo isang real example. Ito yung pinakauna kong ginawa. Ito yung pinakauna kong ginamit yung formula. Okay, kung makikita mo dito, okay, andyan yung question. Okay, naranasan mo na ba na hindi napapansin yung post mo? Okay, so, yung mga Yung question na to is para sa mga taong gusto magresulta sa isang opportunity. Okay, kasi yung target market is mga opportunity buyers. Okay, so question ko, naranasan mo na ba na hindi napapansin yung post mo? Okay, kasi mostly ng opportunity buyers, meron silang mga opportunity na ginagamit. And ginagamit din sa Facebook, pero nahihirapan silang mapansin yung post nila. Okay, and ito yung konting story. Okay, yung tipo nag-post ka ng promotion ng product or service pero walang engagement na nangyayari. Okay, pero nung nag-selfie ka, ang daming likes and comments. Okay, parang nakaka-relate ka dito. Okay, kung babasahin mo to, okay, para ito sa mga opportunity buyers talaga. Okay, so kung gagawin mo sa iyong product, halimbawa pampapayat, okay, pwede mo sabihin dito, nahihirapan ka na bang pumayat? Okay, yung tipong ginawa mo na yung lahat, okay, nag-exercise ka araw-araw, pero wala pa rin nangyayari. Okay? Parang ganun. Okay, and ito yung pinaka malupit na CTA. Okay? Kung naranasan mo na yan at gusto mong malaman kung paano magkaroon ng mas maraming engagement sa iyong business post, okay, ito yung CTA na ginamit ko. Okay? Comment ka below more info and I'll send you the latest video on factors that affect post engagement, how to deal with it. Okay, ganun lang kadali. Dahil sa ginawa ko, okay, sa more info, okay, sa mga taong gustong malaman kung paano magkaroon ng engaging na post o paano mapapansin post nila, maraming magko-comment na more info, more info, more info. Okay? At dahil doon, may mga tao nag-engage. Okay? Gusto nila yung offer ko. And dahil doon, tataas at tataas yung post ko. Okay? Tataas ng tataas. And mas makikita at mas makikita ng mga friends ko sa Facebook. Okay? Ganun lang kadali. Okay? So, kung wala ka masyadong naiintindihan, okay, medyo naguguluhan ka pa, ibalikan mo lang sa simula, yung pag-aralan mo, paulit na paulit-ulit. Okay? And, pag makuha mo to, okay, yung formula na to, napakadali na sa'yo. Okay, napakadali na sa'yo magkaroon ng engaging na post. Okay, so, that's all. I hope na marami ka natutunan. Okay, marami ka natutunan sa video na to. And, I hope na i-apply mo to sa iyong business post, sa iyong Facebook. And I hope na napag-aralan mo muna yung mga other trainings ko na paano nga ba dahil related to dito. Okay, so Thank you for watching, okay? Kung meron kang mga katanungan regarding dito, okay, comment ka lang sa baba and maaari mong kunin yung isang training products, okay, training series na nasa baba, click mo lang yung button, okay, free yan. Napaka-powerful na training para sa mga taong ginagamit yung internet, okay, para sa business nila. Okay, so i-click mo lang yon and tingnan mo yung 3 part of trainings. Okay, so thank you. This is Armand once again and see you on my next video.